Blank items sa buy camera report. Sino sino yung mga pumirma? Huh? Meron listahan dito. Yung mga pumirma, siyempre nangunguna dyan yung dalawang uh, chairman ng dalawang uh, uh, committee. Sino bang ang dapat sumagot tungkol sa issue na ito? So nagsimula yung issue na yan nung claim ni Representative Ungab kasama ni uh, President, dating Presidente Duterte, may mga blankong items daw dun sa bicameral report na kung saan dun nagbabase yung uh, General Appropriations Act Bill na pinipirma ng Presidente sa budget si Representative Manuel, kinonfirm niya na, ay, may mga blankong report dun sa narasib ko. Siyempre, kasama niya doon si Representative Castro na may mga blangko nga. Si Senator Bato, sabi ni na Bato, may blangko rin. Si Senator Amy, sabi niya may blangko rin dun sa mga narisib niyang bicameral report. Pero sabi naman ni eh, Senator Estrada, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Villanueva, wala naman silang nakitang blank item doon sa pinirmahan nila. Diba? And, uh, sabi rin nga ni Senate President Escudero na doon sa pinirmahan niyang finalized version is walang blanco. So basically, it's a case of he said, she said. <laughs> Sabi nito ni ano, may blanco eh. But sabi nito, no. Walang blanco eh. This is the part where I'm saying na nag-work yung democracy natin. Kasi, sa bansa natin, kasi may mga chance ang tao na magreklamo kapag may nakikita sa nang butas. Kasi that's why do we have a due process. May process yan eh. So kung may reklamo ka, i-re-reklamo sa, sa tamang proseso. So, lagi ko na-emphasize, huwag kayong kakampi sa kahit sinong politiko kung may issue, tama lang yun na ganyan na mabuksan at mapag-usapan pero gamitin nga tao tulad ng sabi ko, may due process tayo kung may issue, hindi reklamo kung saan ba dapat hindi reklamo, kung kailangan reklamo sa Supreme Court pabuti sa Supreme Court hindi pabuti sa Supreme Court, that's it di ba? kailangan kasi hindi lang puro salita, kung may reklamo ka reklamo mo doon sa tamang forum di ba? yun lang yan mga nerds hindi yung nagkakampi-kampi na ah, dito ako sa ano, so yung, yung side lang nitong pakikinggan mo kasi kampi ka sa ano na yun. Kung kampi ka naman sa kabila, itong side lang natong pakikinggan mo. Dapat kumampi ka sa bansa. So yun nga mga nerds. So ang dapat talaga sumagot niyan ay yung uh, chairman ng Appropriations Committee ng uh, House na si Representative Saldeco at ang chairman ng... Committee on Finance na si Senator Grace Po. At syempre, yung mga pumirma, yung iba miyembro. So ang next na tanong dyan ay sino-sino yung mga pumirma? Meron tayo sa dito. Yung mga pumirma, syempre nangunguna dyan yung dalawang chairman ng dalawang uh, uh, committee. Senator Grace Po, Representative Saldico. At ito yung mga senador na pumirma. Sin Juan Mig Zubiri, Senator Mark Villar, Cynthia Villar, Win Gatchalian, JB Ejercito, Senator Francis Tolentino, Jingo Estrada, Chis Escudero. Yan yung mga pumirma sa, na mga senator. Mga representatives na pumirma. Stella Kimbo, Don Gonzales, JJ Suarez, Representative Bungalod, at Romeo Acop. So, yung mga hindi pumirma, Senator Bato de la Rosa, Senator Pia Cayetano, Senator Bongo, Sen. Loren Legarda Sen. Riza Honteberos, Sen. Amy Marcos, at Senator Coco Pumintel. So, kung napansin nyo, halos, actually, lahat ng mga hindi pumirma, puro mga senador, 'di ba? Kasi senador uh, 24 lang eh. So, so doon niyo mapapansin na iba-ibang panig 'to, hindi lang isang side kung titingnan niyo. Kaya nga ine-emphasize ko na huwag kayong kakampi sa isang kung kanino mang partido o politiko. Kasi kung napansin niyo, yung mga pumirma, bakit sila pumirma na hindi pa nila nakikita na tapa finalist eh, may mga blanco. <laughs>